Hello guys, good afternoon. Human na mi og hinubig na atsal nga among hinubigan. Dili ko ka kuan guys, dili ko ka kanang video nga kamulo bitaw ko hinubig kay wala pa man koy photographer. <laughs> Nako nga kauban nga farmers. So, shout out sa mga followers nako diha ha, mga friends og sa wala pa naka-follow og wala pa nako na add friends.
Marami, hi, hello.
So shout out sa inyong tanan, regards ko. Dayon sa mga star sender. So please uh, send me, support me to uh, send sending by star. The star is a help to earn money with my goal, mga guys. So um thank you for watching. Naa man gud mi karon diri sa area kay nag kuan hinubig mi. Ang among tubig kaning kuan kanang tubig ba nga naay abono. So thank you for watching. Bye bye. Paki-like and share na lang sa video.